Yan, okay na. Naibalot ko na siya, no? Sa likuran niya. Yan, nabalot ko na po. Yung mga ribbon. Yan, yung ribbon na binili ko. Lagay na dyan sa ano, para makapagregalo pa ako ulit ng iba pang reregaluhan kasi mag, malapit na rin yung birthday ni Ate Kim Marlene. May mga natira pang ribbon yan. Sino kaya next pa reregaluhan? Nandyan pa yung mga fucking tape yan. Tatabi ko yan. Mamaya maglilinis ako dito sa bahay. Lahat ng mga gamit aayusin kasi sayang ang mamahal na mga gamit. Kailangan ingatan, ayusin, ilagay dyan sa maayos na lagayan. Para pag ano ulit, hindi ako bili ng bili. Ang mahal din kaya na ito yung mga pang gift wrap. Meron naman yung kahit hindi mo na i-gift wrap, yung madalian na lang, i- ilalagay mo na lang. Eh sabi ko gusto ko yung may effort. Gusto ko, namimiss ko yung mag-gift wrap. Mas maganda kasi pag naka-gift wrap. Ayun lang, maraming salamat sa panonood. <laughs> Feel na feel ko yung gift wrap.